Yo, what's up mga kabugols? Panibagong video na naman po tayo. So ngayon guys, papakita ko yung pinapagawa nating maliit na bahay. So ito po yun. So itong bahay na po ito is sinimulan itayo nung mga September, mid September. So mga September 18 yung simula talaga. So ito na po yung ano na ano natin natapos. So ituturo ko kayo kung anong natapos nito. So ito na yun. Maliit lang siya guys. Siguro mga floor area dito is ano 70 square meters. So yun guys, ito po yung ano napili naming design. Kasi ano yun lang po ang ano namin, swak sa budget. So ito yung design niya. So ano lang talaga, wala siyang masyadong design, simple lang siya. Kumbaga yung tinatawag nilang minimalist lang. So ito, sa labas niya is meron ng nakapalitada na. Yan, yan yung sa gilid. Yan ang gilid. So meron na ding roofing. Yung roof natin is yung ano, color roof. So ang color is brown color. So yan lahat po is ano yan. Yung gasto namin sa roof is mga around 70 plus. Hindi pa kasali yung labor. Ito yung sa harapan, yung design sa harapan. So yun, yung trusses natin hindi ko pa ma-compute, pero nililista namin yun yung ano gasto niya. So yun, dito tayo. Ito na yung ano harapan niya, terrace. Ito sa gilid. Sa gilid. Yan, nakapalitada na rin. Ito. Yun, so tapos na yung structural. Ayan, ayan ito. Ito yung terrace, yung porch, naka-flooring na rin. Pasok tayo dito. Ito. Ito yung sala niya. Meron na tayong mga ano, bintana.
Ito, papasok natin ito. Ito. Ito, meron tayong malaking ano dito, bintana. Tapos siguro sa bandang ito is dito natin ilalagay yung sala natin. Tapos dito sa center niya is yung table, siguro dining area. Tapos ano, kasalukuyan ginagawa pa natin yung ano natin, ang tawag dito, kitchen. Tapos meron tayong siguro bar counter ito. So yun, back door natin ito. Naka ano na rin, nag-order na kami ng mga back door. So siguro mga next year, January, pwede nang ikabit. So yun, wala pang ceiling, wala pang ceiling. Ito. Ito. Ito, meron siyang dalawang kwarto. Yung CR, hindi pa natapos, hindi pa rin natapos, pero nakapalitada na sa labas. Yung kwarto natin, yung office natin, magiging office natin. So, ito. So, meron na tayong nabili na tiles, hindi pa nakabit, naka-flooring na rin. Ito, yan. Ito yung gagawin nating office. Hindi pa siya nakasiling. Ito. Yan, yan. Ang anong square meters ng room na ito is ano, mga 15 square meters. So malaki-laki rin siya. So meron tayong tatlong bintana dito para kung hindi tayo magkakabit ng aircon, so maaliwalas ang hangin. <clears throat> So yun ang first room natin. So dito tayo sa master's bedroom. Ito. So pareho lang siya ng laki. Tapos wala pa ring tiles, naka-flooring pa lang. Tapos sa taas, nakahanda na yung ano, yung ikakabit natin na ceiling. So nagsimula kami dito sa kwarto na to. So yun. Yun lang muna yung update natin. Structural, nakapalitada na sa loob at labas, merong flooring na. Tapos yung mga tiles, nabili na natin yung tiles. <clears throat> Ito yung tiles ay. Ito. Yan. Yan ang mga tiles natin. Hindi pa na ikabit. Tapos ano, yun lang yung natapos natin. Mga structural lang po muna. Kabuuan ng ano, structure na gastos natin dito is ano, sa area niya, sa floor area niya na 70 square meters is papalo na siya ng ano, Mga 700,000. Kasali na dun yung labor niya. So mga by January siguro naka ano na to. Meron na to siyang tiles. So patapos na talaga tayo. Meron na tayong nakabit din na kuryente. Yan, dyan. So yan lang muna yung ano natin, update natin sa maliit natin nga bahay. Yan. Yan, gilid. Yan. Yan. Tingnan natin sa structure dito sa layo-layo ng konti. So yan, yun yung structure talaga niya. So simple lang talaga siya. Hindi gaanong ano, walang mga ano, mga yung kasi mahal na kasi yung mga materyales at saka hindi kaya sa budget natin. So ito yung napili natin na simple lang talaga. Yung mga bintana, walang mga canopy. So simple lang talaga. Yan, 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 yan. May dalawang kwarto at isang CR, toilet and bath. So tingnan natin sa malayo-layo ang kabuuan ng itsura ng bahay na ito. Yan. Yan. Ganyan ang yung simple lang talaga yung style niya. Yan. Yan. So yun guys. So i-update ko kayo sa susunod na vlog natin, part 2. So yan guys, yun yung ano, pinagtuunan natin ng pansin talaga to. So almost 4 months na, magfo 4 months na to by next January 18. So yan, malapit na matapos guys. Sana matapos natin to. Thank you. Bye.